Good day everyone, Motoseries back for another honors review po ng ating bagong service ngayon dito sa Palawan. Ito po yung ating ADV 160 ng Honda. So guys, ngayong araw na to, i-update ko kayo kung papaano patipirin itong ating ADV 160. Meron ako na-discover na pwedeng mas tumipid pa yung consumption ng ating motorsiklo. So, alamin natin ito guys sa pagbabalik natin, and let's do the intro first. Welcome back to our channel mga kamotor. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, pwede bang pakihit naman ang ating notification bell, pasubscribe at pa-comment na rin po, and or share the video po natin. So ngayong araw, sabi ko nga po, pag-uusapan natin paano natin mapapatipid, mas lalong mapapatipid ang gamit nating motorsiklo. So update natin dito sa ating ADV 160. Marami tayong mga nilagay na nakakatulong sa pagbabiyahe natin sa ating pang-araw-araw. Katulad ng itong mga reflectorized na nilalagay natin. At the same time, this is parang bumper protection na rin kapag medyo dumadaan tayo sa makikitid o kaya masasagi. So meron tayong nilagay na nga itong may reflectorized, plastic yan siya, pero maganda siya dahil nakakatulong siya. And then also yung ating itong ating auxiliary light na 4 dito, 4 din sa kabila, so 8 plus yung dalawa natin dito, so 10. So ang maximum sa LTO memorandum ay 12. So ito sakto lang 8, 4, 4, 2. So 8 lang or 10 yung ating auxiliary light. So alam naman natin kung saan natin ginagamit yan. So ginagamit natin siya kapag medyo madilim ang lugar. Pag medyo maliwanag naman, hindi natin ginagamit yan. At the same time, ginagamit natin siya kapag minsan may mga pasaway na naka high beam kahit nasa maliwanag na parte ng ating daan. So ginagamit natin siya para ipas or para bigyan sila ng awareness na naka high beam sila at nakakasilaw sila. So guys, ito na nga yung moment of truth. So alamin natin kung paano natin mapapatipid itong ADV 160. Matipid na siya actually. So nag-start ako nung ginamit ko siya, ang consumption ko ay nasa 38.9. 38.9, that was actually 2 months ago nung na-acquire ko itong ADV 160. Tapos, meron akong na-discover na papaano natin mas mapapatipid yung ating gasoline consumption. So, update lang ha. Ngayon, ang aking gasoline gas consumption ay nasa 39.9.
Ayan. So city ride po yan siya, 39.9. Medyo alam natin pag city ride, syempre may mga hinto-hinto, preno-preno. Pero nagsimula ako sa 38.9 at ngayon 39.9 na yung kilometer per liter ko. So nakatipid ako, so almost 40 kilometers na per liter siya. Pero so far nag-enjoy naman tayo sa paggamit ng ating ADV 160. So guys, ito na yung moment of truth na sinasabi ko sa inyo, paano natin mapapatipid siya. Papakita ko sa inyo. Ayan, so kung makikita natin dito sa aking panel, makikita natin yung nakalagay na 39.6 pala. 39.6 yung nakalagay dyan, pero dati yan ay 38.9. So nakatipid ako, nakales ako, pero alam nyo po ba kung paano gawin yan? So comment down below kung alam natin. Pero ang aking natutunan ay ito lang, napakasimple lang. So ang dapat natin gawin ay laging nakalagay sa tinatawag na itong mayroong A, di ba? Mayroong nakalagay yan dyan. So dapat hindi siya naka-off kundi naka-on siya. Ayan. So yung idle natin or yung auto kill switch natin ay nagdadagdag ng fuel consumption sa atin or less fuel consumption kapag ito ay laging naka-automatic. Yan, yung automatic idle system natin na kapag huminto tayo at pumreno tayo ng konti, tumagal tayo ng mga 3 seconds, namamatay siya, and that makes you na makapag-save ka ng iyong gasoline. Ayan, so yan ang isa sa mga na-discover ko na napakagandang katipiran para sa ADV 160. So alam naman natin mga kamotor na kapag ang motorsiklo na ginagamit natin ay mataas ang CC, syempre dagdag consumption yan siya. Pero with this bike, itong ADV 160, tayo po ay napabilib niya pagdating sa consumption ng gasolina, tapos yung comfort na dinadala nito kapag tayo ay nagmamaneho. Sa mga rides natin, dahil nga naka dual sports tire na siya, so nakakatuwa na hindi tayo nahihirapan sa mga medyo malubak, sa medyo maputik, sa mga medyo paakyat na mga area kung saan tayo nag-rides, ay nakita natin na napakatipid, ng napaka-comfort at the same time kahit na malayuan, especially mga long distance, ay matipid pa rin yung itong motorsiklo na to. That is my honest review as an owner of an ADV 160 na nakita ko na napaka-useful niya sa daily grid natin, sa trabaho natin as a field officer. So napakalaking malaking tulong ito para sa akin mga kamotor. So kung magde-decide ka na bibili ng motor, so nakadepende naman sa iyo kung anong pipiliin mong motorsiklo. Pero para sa akin, ADV 160.
This is Moto Serye, bringing you new spot, best destination, new adventure, and exploration sa iba-ibang lugar dito sa Palawan.